Palagay nga ako noon sa muna nito sa ano. Sige no.
Sige, sige lang.
Sa kotse. Lalambing nga ako saglit.
Oo naman. <laughs> Walang problema.
Pormado si Sob, no?
Pato eh, no?
Oh, talagang pag parang siya may kakasal eh.
Kaya nga eh. Op, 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 op! Saan pumunta?
Ina mo ha!
Hindi kay Sob yan eh.
Anong kasaw? Kapal din ang mukha mo.
Grabe ka naman, pinapatago ni Sob yan.
Tanda ko, parang wala nandito.
Yari tayo kay Sob niyan, Kuya Inzai.
Uy, p*** ina nyo! May CCTV dyan. Pag nireview ko ngayon yan, pag hindi kayo nagsabi ng totoo, palalayasin ko kayo. Sa labas kayo matulog ha, mamayang gabi ha. Ang laki-laki mo eh, patulan mo.
G, tara, gusto mo.
Ano? Saan ba tayo pupunta?
Tawag daw ako ni Sob eh.
Eh?
Oo, ayun.
Bakit daw?
Hindi ko alam eh.
Sige.
Sob!
Okay.
Ayan, po.
Ayun, Kuya Sai! Kuya Sai!
Tawag mo daw po ako.
Sakto pa, palagay nga ako noon sa muna nito sa ano. Sige no.
Sige, sige lang.
Sa kotse. Lalambing nga ako saglit.
Oo naman. <laughs> Walang problema.
Puta, kailangan mo ba i-vlog? Palagay ako sa kotse kasi pupunta kami ng kasal ngayon. So, please. Love you, Kuya Sai.
Oo. Thank you.
Pogi ni Sob na, ano?
Eh, syempre, pormado si Sob, no?
Pato eh, no?
Oh, talagang pag parang siya may kakasal eh.
Kaya nga eh. Pogi, no?
Tara, tara, tara.
Tara, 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 tara.
Wala mga movie-movie dyan.
La.
Movie marathon.
Tara, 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 bilis, bilis mo.
Tara, tara.
Op, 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 op! Saan pumunta? Ha? Ano ito?
Pupunta sa sasakyan.
Ay, ano yan?
Para sa akin?
Ano yung puta mo?
Hindi, hindi. Para kay Sob.
Ano yan?
Akin na!
Kay Sob yan, kay Sob yan.
Ano yan? Ano yung pakita tao ko para tumagal ka sa bahay na to? Ha?
Hindi kay Sob yan eh.
King ina mo ha!
Anong kasaw? Kapal din ang mukha mo. Ah, akin dapat to. Akin to.
Just for you. Para sa'yo nga yan!
Akin to. Ah, para sa akin talaga to. Ito, pakita tao ko talaga sa lagi, ano.
Uy, grabe ka naman, pinapatago ni Sob yan.
Tanda ko parang wala nandito. Tingnan mo, tanda ka.
Oh,
Uy.
Akin to.
yeah.
Bubuksan ko to. Ano mo?
Inang to.
Uy, ba't niyo binuksan, Kurt?
Bakit? Akin to eh. Akin to.
La.
Wala kang karapatan na regalo sa dad ko. Ano mo? Mas tama mo.
Lo ka. Gago, yari tayo kay Sob niyan, Kuya Inzai.
Buksan niyo na.
Eh, wala naman akong magagawa eh.
Buksan niyo.
Ah, doon sa taas.
Aba, tas buksan.
Ito na.
Eh, tara, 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 tara. Oh.
Naku po, yari kayo.
Mm. Ano? Ano?
Ayan.
Oh, kasi na, buksan na.
Kuya Sai!
Buksan to eh.
Asan yung pinalagay ko?
Eh,
Eh, ito po, oh.
Buksan niya, buksan niya.
kinuha eh.
Uy, putang ina nyo!
Wala na.
Sabi sa'yo kay Sob yan eh.
Iririgalo ko to eh. Putang ina naman eh. Sino nagsabing buksan nyo to ha?
Si Kuya Inzai po sabi sa amin daw yan eh.
Sabi sa amin daw po eh.
Sabi ko kay Sob yan.
Sa akin daw po.
Oh, sinungaling ka.
Ayun, just for you nga po nakalagay. Ayun o. Just for you.
Hindi porket just for you, sa'yo na. Sino nagsabing buksan to?
Si Kuya Inzai po.
Yes po yun.
Yung totoo!
Binigay po sa akin eh.
Yung totoo! May CCTV dyan. Pag nireview ko ngayon yan, pag hindi kayo nagsabi ng totoo, palalayasin ko kayo.
Si Kurt po.
O ba't mo binuksan? Sa'yo ba to?
Wala po sa akin po eh.
So sa tingin mo lahat sa'yo?
Ah, ang kulit mo kasi.
Batang to. Eh, ikaw namumuro ka na talaga eh, no? No?
Bawal na lang namin, Sob.
Naimik ka, paalis na ako lahat-lahat.
Ano?
Sa labas kayo matulog ah, mamayang gabi ah.
Oh!
Oh.
O bakit?
Lalamukin kami dun, Sob.
O wala akong pakialam.
Palabas kayo. Narinig nyo ah.
Huwag na kayo. Sa pangsalit, umakyat na kayo. Akyat! Umakyat kayo, bilisan nyo.
Ano, ang kukulit nyo ah.
Ito, kukulit na itong mga to.
Sip-sip ka talaga, Inzai!
Sa pangsalita mo dyan.
Kupal eh.
Sorry, Sob, ah.
Laka. Sorry, so.
Pinigilan kasi ako ayaw.
Ang laki na kayo mo eh, patulan mo.
Eh, minor yun eh.
Kulit na itong dalawang te. Ako na lang magbabalot na ito. Tulungan mo na magbalot kayo eh.
Sige na. Patayin ko na to, G ah.